Isang araw bago pa man mag-trending ang mga iba't ibang pakulo ng mga nagmamahalan noong nakaraang araw ng mga puso, ay una nang kumalat at nagtrending ang isang video na kuha sa ilog sa Plaridel, Bulacan. Sa nasabing video ay makikita ang nakakaawang kalagayan ng isang biktima na isinilid sa loob ng maleta na palutang-lutang sa nasabing ilog. Sino ang babae sa loob ng maleta at bakit kaya nito sinapit ang masakit na katapusan?
Natagpuan ng mga otoridad ang bangkay ng isang dalagita na nakasilid sa isang maleta at palutang-lutang sa isang ilog sa San Jose del Monte, Bulacan, Huwebes ng hapon.
Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. February 13, 2025, isang araw bago ang Valentine's Day, nang makatanggap ng tawag ang tanggapan ng kapulisan sa San Jose del Monte, Bulacan, tungkol sa katawan umano ng isang di pa kilalang babae na nakasilid sa loob ng isang maleta, ang natagpuang palutang-lutang sa ilog sa Plaridel, Bulacan. Madilim na nang tunguhin nila ang lugar at tulad ng natanggap nilang report, ay dinatnan nila doon ang nakalutang na isang maleta. Bahagya nang nakabukas ang zipper nito dahil binuksan niyon ng isang concerned citizen na na-curious kung ano ang laman ng nasabing bagahe. Dahil dito ay agad silang tumawag ng imbestigador at nag-request na rin ng assistance ng SOCO para sa retrieval ng katawan.
Upon arrival, nakita po namin yung isang slightly open na maleta and visible po doon, makikita po na agad natin na meron pong bangkay sa loob. So, upon arrival, tinawag ko na po agad sa investigator and requested for the assistance of SOCO para ma-retrieve natin yung cadaver.
Alas 8 na ng gabi nang maiahon sa tubig ang nasabing maleta at nang buksan ito ng SOCO ay tumambad nga sa kanila ang kalunos-lunos na kalagayan ng isang babae. Naka-fetal position ito at hindi na makilala dahil sa pagana ang katawan na pinaniniwalaang ilang araw nang nakababad sa tubig. Ayon sa report, ilang araw nang nakakaamoy ang mga residente doon ng masangsang na amoy. Noong una ay inakala nila na galing lamang yon sa patay na hayop na itinapon sa ilog. Hanggang sa ilang mga residente ang makakita ng isang kahina-hinalang maleta na lumulutang sa ilog. Nakakasulasok din ang mabaho nitong amoy. Dala ng kuryosidad ay bahagyang binuksan ng isang lalaki ang nakasarang zipper ng nasabing bagahe. Nang mabuksan ay dito na tumambad sa kanila ang katawan ng isang tao. Agad nila itong inireport sa tanggapan ng barangay na siya namang tumawag sa mga pulis.
Visible po doon, makikita po na agad natin na meron pong bangkay sa loob. Naka-fetal position po siya. And intact naman po yung damit niya. Yun nga lang po, medyo bloated na at sa pagkakababad sa tubig.
Sunod naman ng ulan, dahil ilog nga yun, hindi natin masasabi kung inanod ba, pero may possibility na dun din talaga.
Ang biktima ay agad din namang kinilala na ang 16 years old at grade 10 student ng NHC High School at residente ng Tala, Caloocan City na si Sheila May de la Cruz o mas kilala sa alias na Aguy. Ayon sa mga magulang ni Sheila, ay huli nila itong nakitang buhay noong gabi ng February 7, 2025, ng bandang alas 7 ng gabi sa kanilang tirahan sa Caloocan. Sa kuha ng CCTV sa kanilang bahay, ay nakita pa si Sheila na nakaupo sa sahig habang kinakausap sa cellphone ng kaibigan. Sa kanilang pag-uusap ay nagpapasaklolo sa kanya ang isang matalik na kaibigan dahil sa sinasaktan umano siya ng kanyang asawa.
Mamaya ako naman ano yan, namumuro na ako dyan sa asawa mo. Saan ba pupunta?
Maya-maya pa ay tumayo si Sheila at nagpaalam sa kanyang ina na pupunta sandali sa bahay ng kaibigan. Pinayagan naman ito ng ina dahil sa nangako ito na babalik agad ng bahay. Mabait na anak at masunurin si Sheila, kaya naman walang naging problema dito ang magulang. Kaya naman sa tuwing nagpapaalam ito ay agad niyang pinapayagan. Sa kuha ng CCTV ay nakita pa si Sheila na naglalakad sa kalsada papunta sa bahay ng sinasabi nitong kaibigan na residente din ng Caloocan. Subalit iyon na ang huling beses na nakita nilang buhay ang dalaga. Dahil mula nang umalis ito ay hindi na ito nakauwi pa ng kanilang bahay. Nang lumalim pa ang gabi ay hindi umuwi si Sheila. Kaya naman agad na kinabahan ang kanyang ina. Hindi na rin nila ito makontak sa kanyang cellphone at hindi rin naka-online ang dalaga. Sa pagbabakasakali na uuwi din ang anak ay nakatulog na ang kanyang ina sa paghihintay. Kinabukasan ay wala pa rin Sheila ang umuwi sa kanilang bahay. Nang muli nilang tawagan ang cellphone nito ay hindi yun makontak. Hindi na rin ito naka-online. Dito na sila kinabahan at agad na naghanap. Pinuntahan nila ang bahay ng kaibigan ni Sheila na huli nitong pinuntahan bago ito mawala. Subalit wala ang mga ito roon at hindi rin ito makontak. Sinubukan din nilang tanungin ang ilang mga kakilala, matalik na kaibigan, kaeskwela at mga kamag-anak nila sa Caloocan. Subalit hindi nila natagpuan si Sheila May. Nagsimula na rin manawagan ng pamilya sa social media sa kung sino ang nakakita dito. Subalit bigo sila. February 10, 2025, nang wala pa ding Sheila May ang umuwi sa kanilang bahay, ay nagdesisyon na ang kanyang pamilya na idulog na ang problema sa tanggapan ng pulis at opisyal na nga siyang nireport na missing person.
Base sa ulat ay huli siyang nakitang nakakulay abo na t-shirt at maong na shorts. Kalakip nito ay nagbigay din ng 20,000 na reward money ang pamahalaan ng Caloocan sa kung sinong makakapagbigay ng information o makakapagturo sa kinaroroonan ng dalaga. Subalit tulad ng dati ay bigo sila na matagpuan ito. Dumaan pa ang oras at ang ilang araw, subalit bigo pa rin sila na matagpuan si Sheila May. Matalinong bata at consistent honor student si Sheila. Isa sa pinakaayaw nito ay ang hindi pagpasok sa eskwelahan. Kaya naman kinabahan na ang kanyang pamilya dahil ilang araw na siyang nawawala at hindi umuuwi. Sa ilang araw na hindi niya pagpasok sa school ay malaking posibilidad na mawala siya sa honor list. Kaya naniniwala ang pamilya na hindi nito kagustuhan ng hindi pag-uwi ng kanilang bahay. Wala din itong nakagalit sa mga kapatid at maayos ang kanilang relasyong mag-ina, kaya walang dahilan para maglayas ito ng kanilang bahay. Ganun pa man ay naniniwala sila na isang araw ay uuwi din si Sheila sa kanila hanggang sa mabalitaan na nga nila ang natagpuang katawan ng isang babae sa loob ng isang maleta na palutang-lutang sa ilog sa Plaridel, Bulacan. Ang paglalarawan sa biktima ay katulad na katulad sa nawawalang si Sheila May. Lalo na nga ang mga suot nitong kasuotan na siyang kasuotan na suot ni Sheila bago ito mawala. Nang puntahan nila ang katawan ay dito na nila nakumpirma na ang nasabing babae ay si Sheila May de la Cruz. Dahil nga sa ilang araw nang nakababad sa tubig ay lumobo na ang katawan ng biktima. Ganun pa man ay visible naman ang butas o sugat nito sa lieg at ilang mga pasa sa katawan. Dahil sa natanggap na report ay agad na hinanap ng mga pulis ang kaibigan na huling kausap ni Sheila bago ito mawala. Subalit katakataka naman na bigla na lamang naglaho ang dalawa at walang nakakaalam kung saan ang mga ito nagpunta. Gayunpaman sa huling pahayag ng mga investigador ay mayroon na umano silang mga persons of interest na iniimbestigahan. Bagamat hindi muna sila magbibigay ng detalye hanggat hindi pa natatapos ang investigasyon. Sa kasalukuyan ay nakaburol ang katawan ni Sheila May sa kanilang tirahan sa Phase 12, Tala, Caloocan City. Dahil nga sa kalagayan ng katawan ay 3 araw lamang na ibuburol ang katawan ng dalaga. At agad na din itong ihahatid sa kanyang huling himlayan bukas sa Caloocan Cemetery. Sigaw ng mga taong nagmamahal kay Sheila May, hustisya at panawagan nila ay sana makonsensya at sumuko na ang mga taong nasa likod ng sinapit nito. Mabait na bata at sadyang pala kaibigan si Sheila May. Ganun pa man ay palaban din ito at malimit na siyang nagiging tagapagtanggol ng kanyang mga kaibigan sa tuwing may mga taong nang-aapi sa kanila. Base sa ilang mga report, ang huling kausap ni Sheila May na si alias Jay ay matalik nitong kaibigan. Malimit umano itong saktan ng kanyang kinakasama at sa tuwing mangyayari iyon ay si Sheila May ang lagi nitong nagiging sandalan.
May mga pagkakataon pa nga na pinagtatanggol ni Sheila May ang kaibigan sa mapanakit nitong kinakasama. Kaya naman marami ang naniniwala na maaaring may kinalaman ng dalawa sa naging kamatayan nito. Kung wala man, ay bakit bigla kaya silang naglaho at tila ba nagtatago? Abangan pa po natin sa mga susunod na araw ang update sa kaso ni Sheila May de la Cruz. Sana ay makamit ng pamilya ang hustisya.
Sana po ay nagustuhan niyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.